Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang babasahin ko ngayon ay mula sa sulat ni Juan, chapter 4 verses 12 to 15. Walang taong nakakakita sa Diyos kailanman. Ngunit kung tayo'y nag-iibigan, nasa atin siya at nagiging ganap sa atin ang kanyang pag-ibig. Nalalaman natin nananatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin, sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Nakita namin at pinatotohanang sinugo ng Ama ang kanyang anak bilang tagapagligtas ng sanlibutan. Ang nagpapahayag na si Jesus ang anak ng Diyos ay nananatili sa Diyos at ang Diyos na may nananatili sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nakatawag pansin sa akin dito yung pananatili sa pag-ibig. Dahil makikita natin sa kalagayan ngayon na maraming relasyon ang nagkakalamat at nauuwi sa hiwalayan o diborsyo. Ito ang malaking pinag-uusapan ngayon dito sa Pilipinas. Sa ganun din sa pamilya, minsan ay nagkakasakitan ng loob ang mga miyembro ng pamilya o wala ng pansinan o nagkakasakitan. Ganon din sa komunidad o isang institusyon, kapag walang pag-uusap at pag-uunawaan, nauuwi sa hiwalayan at walang pag-unawa sa bawat isa. So, hiwalay din nang walang mga sinasabi na. No? Ganon din sa bansa, napakang talamak ngayon ang mga giyera at patayan. Kahit mga inosente na mga tao ay nadadamay. Wala nang pagpapahalaga sa kapwa-tao.
Kaya ngayon napapanahon itong pagninilay na ito o pagbabasa ng salita ng Diyos. Kung may pag-ibig na nananatili, may pagkakaintindihan, mayroong tiyaga, mayroong pasensya at pag-unawa sa bawat isa. So, ang need natin, siyempre, ang Espiritu ng Diyos na siyang umuugnay at tumutulong sa atin upang magkaisa. Kaya hamon ito sa ating pang-araw-araw na buhay kung paano natin isasabuhay at manatili sa pag-ibig. Meron akong mga ilang tips dito. Maglaan ng pananahimik sa buhay at makinig sa salita ng Diyos. Ikalawa, meron tayong kanya-kanyang simbahan, magsimba tayo. At pakinggan ang mensahe at isabuhay ang mga ipinapahayag sa ating mga simbahan. Ikatatlo, magkaroon ng pakikinig sa ating kapwa, sa ating kasamahan na mayroong pag-unawa. Hindi galit kaagad, kundi unawain natin ano bang sinasabi ng taong ito. At humingi ng sorry at magpatawad sa kapwa kung tayo ay nakasakit o tayo ay dahilan ng hindi pagkakaunawaan, humingi ng sorry at patawad. At ganun din sa Diyos. Kasi siya ang source ng ating buhay. Humingi tayo ng patawad at humingi tayo ng pag-unawa. At siyempre tutulungan naman tayo ng Diyos upang maintindihan natin ang kaloob-looban ng ating buhay. So ito po muna ang aking ibabahagi at ang nakita ko ditong mahalaga ay manatili tayo sa pag-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.